Tignan natin yung sahod ni Pareng Dennis.
Ano pa rin.
Oh, ayun oh.
Yan. Ito pong kikitain ko dito, paglalaanan ko po sa bahay namin.
Ayun.
Pag-ayos natin yung bahay natin.
Ibigay na po natin yung sahod nila para makauwi na.
Yan.
Para makapag-edit na rin ako.
Yan, malaking bagay po sa amin. Lalo kay Kabida.
Hmm. Pam pambili nyo ng sahod.
Mer <laughs> meron pong sahod.
Yan.
<laughs> Sumasahod na po ako dito, sumasahod pa ako kay Kabida.
Pasensya na. Hmm. Pagpasensya nyo na.
Tara.
Yun, what's up mga kabida? Magandang umaga po sa ating lahat. Ah, sa video ito bali, eh, medyo pangit po yung ating pakiramdam ngayong araw na to. Bali, parang <clears throat> uh, nilalagnat tayo. Ayaw ko naman itong ihiga at baka lumala pa. Ayan, kung napapansin nyo, iba yung boses <laughs> natin. Tapos medyo sinisipon. Ayan. At uh, sa video ito bali, uh, tawag nito mga kabida, mag, uh, magkikipag-trabaho uh, muna tayo. At uh, para meron tayong dagdag income. Sa vlog natin is uh, talagang mahina siya. Uh, kulang-kulang talaga. Kulang pa po yung, kulang po yung kinikita natin sa vlog. Kaya kailangan natin kahit paano dumiskarte. Kanina, kaninang umaga alas sais, buti na lang meron tayong tawag nito, ah, uh, parkila yung mga upuan natin. Narkila lahat yung isang daan na piraso. Uh, at least meron tayong kita doon. Isang libo kagad yung kita doon sa narkila dito sa aming barangay, sa covered court, sa barangay hall mga kabida. Meron silang mami mamimigay sila ng ayuda ngayong araw na to. Kaya maaga tayo nakapaghatid kanina. Ay, no, nasi, naipit. Naipit itong pang, ang tawag nito, inhaler natin. Yun. At uh, yun nga, magkikipag-trabaho muna tayo mga kabida. Meron kasing pinapagawang <clears throat> uh, si Ate Lodi ng doon sa kanyang T V. Kaya gagawin namin ngayon, <clears throat> magkikipag-extra uh, muna tayo. Ang magtatrabaho is yung bayaw ko mga kabida. Yung kapatid ni Missus Kabida yung gagawa. Yung gumawa sa ating kisame. Yung sa kanya, yung pinapagawa niya sa mga, yung sa T V rack niya. Mga ganun din ang pinagawa, P V C panel din. So yun, uh, magkipagtrabaho muna tayo mga kabida at uh, Para may dagdag income tayo. Wala kung dito tayo asa sa vlog. Wala, hindi naman po siya kumikita talaga. Hindi naman kumi-, sakto lang. Kahit paano meron mga pumapasok lang pero hindi siya sapat para sa atin. Kaya kailangan natin dumiskarte, hindi lang dito sa vlog natin, di ba? Ayan, yun ang gagawin natin ngayong araw. Sana matanggal din itong, itong nararamdaman natin. <sighs> Pag giniga mo to mga kabida, parang lalala to eh. Pag uh, lalo kang lalagnatin. Kaya kailangan pa magpapawis tayo. So yun, uh, mamaya update natin pag nandun na ako sa bahay nila Ate Ludi. Pakita ko yung ginagawa namin. So yun mga kabida, nag-umpisa na po tayo. Lalagay natin yung ilaw sa loob. Yan, sa gilid. Ito po yung cove light. Para meron siyang design. Yan po yung lagay ng T V. Kasama ko yung tito ko gumagawa. Yan. In-install po natin yung ilaw. Kailangan madiskarte lang tayo mga kabida. Medyo mahina na tayo. <laughs> Mahina po yung vlog natin kaya kailangan kahit paano gumawa ng pagkakakitaan. Hindi pwedeng asahin yung vlog natin. <laughs> Kailangan diskarte. Diskarte mga kabida. Okay. Isa pa dito.
Itong ang dryer ng kaya na akong gawa ko.
Hmm.
Di na.
Hmm.
Ingat-ngat na yung itang aso na. Ayan, hindi ako getting.
Hmm, meron po sila kuryente.
Siksa ka na yan, bigla <laughs> si.
Nana?
Wala ko mete, ano. Eh, kaya baluan ng pengat-ngat na ng aso ko nga na. Meron nakatikim. Para may maka...
Diskarte lang mga kabida.
Oh, yan mga kabida. Bali, di na po tayo nakapag uh, video kanina doon sa paggawa natin. At uh, medyo talagang masama po yung pakiramdam natin. Yan, nandito na po tayo. Naka, nakaligo na. Naligo tayo kasi sobrang init po ng panahon. Bali, ito na lang po. Uh, nag-video ako ng konti. Ito po yung nagawa namin. Yan. Nagawa po ng aming, aking bayaw. Yan, ito po siya. Lalagay po natin yung picture yung ginawa namin. Bali, meron na akong nakasandok na kanin dito. Kakain na po tayo. Amis kabida, kain na tayo.
Kain na, kain na.
Okay, kain na po. Ah, dinig niyo pa ba yung boss natin, mga kabida? Anong linuto mo para sa akin?
Sinigang.
Ah, nagluto po na sinigang si Miss Kabida, oh. Para matanggal daw yung aking sipon. Ah, Miss Kabida?
Hmm.
Ah?
Ay!
Wala akong boses.
Sinigang. Sinigang na baboy.
Ah, sinigang na pork yung pinaganda sa atin. Ah, sinigang na, sinigang talaga o kinamatisan?
Madami nga yung kamatis.
Ah?
Sinigang.
Ah, sinigang.
Madami lang yung kamatis.
Kala ko sinigang, kinamita, kinamatisan. So, ayan. Yung dalawa, hindi pa siguro kakain. Ayan, kain na po tayo. Kanina, nagyaya si Parang Dennis sa akin mag-fishing kaso hindi po talaga natin kaya. Ah, kaso, kanina nga, nag-support-support lang tayo kay sa aking bayaw. Wala siyang kasama kundi natin tabayanan ba. So, yun. Okay, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Pasalamat dito sa pagkain na sarapan po. Okay, Lord, uh, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. Lagi niyo po kami gabay. Pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo.
Hindi, hindi pa ng sabaw.
Ah, hindi po tayo nasabaw para matanggal. Ah, pinipili kong pawisan tayo para gumanda-ganda yung pakiramdam. Sarap nito sabaw, oh. Uy.
Ano ulam mo kanina?
Ah, bumili lang ako ng dinakdakan. Ah, ayan o, nasubo po. Cheers tayo, Miss Kabida. Yung dalawa mamaya daw kakain. Hmm.
Ang init pa. Tapos bumibili, ah, bumibili din tayo ng materyales. Pabalik-balik kasi may kulang, ganyan. Layo pa naman sa Simon. <laughs>
Bumili pa kayo.
Bumili pa ako. Yung pang-clip. Layo, wala sa ibang tindahan. Napalayo ako. Nagkulang. Nagkulang ng ilang piraso lang. Sobrang init pa naman. Ang dami sasakyan. <laughs> Kahit saan ako pumunta, wala. Ay, tumalsik. Sabi na. Tumalsik siya. Doon lang talaga. Doon sa pinagbila natin ng tawag nito, yero. Doon din kami bumili ng tawag nito, materyales. Doon sa Lia Trading. Doon sa San Simon, Pampanga. Maganda po doon. Uh, yung mga malapit dito sa Pampanga, doon, doon po kayo bumili. Napakamura po. Hmm. Tapos makakatawad ka pa. Kaya salamat sa mga <laughs> kina ate. Thank you. <laughs> Shoutout sa inyo. Sa magkapatid. Hmm. Maya pakita ko sa inyo <laughs> yung video. Konting video lang, natapos na siya. Oh, yung install natin ilaw na. Ang ganda rin tignan. Sarap nito sabaw. Tatanggal yung ubo natin dito. Lagnat. Pasensya na po kayo at hindi tayo makapag-fishing. Masama pa pa rin yung pakiramdam natin. Sana bukas gumaling na tayo. Hmm.
Hindi ko naman nilalagnat.
Hindi naman. Umubo lang. Umubo. Pero medyo gumanda ng pakiramdam ko.
Sarap po. Sobrang init pa lang yan. Kaninang tanghali mo linuto ito.
Hmm.
So yun mga kabida, tapos na tayo kumain. Pinawisan tayo. Yung gusto ko yung papawisan ako para matanggal yung ang tawag nito, yung lagnat tsaka sipon. <laughs> Yan. Dito po tayo sa terrace nagpapahangin. Yan. Yung bukas yung kapatid kong isa, isa alis siya, yung ma matanda sa atin. Yung nandito, yung bahay niya ito mga kabida. Pupunta po siya ng Saudi Arabia. Bali mamayang madaling araw is sasama ko, ihatid natin. Yan. Mag-iibang bansa naman. <laughs> Yan mga kabida, bali habang nagpapahangin tayo dito, hinihintay ko si Parang Dennis, tinawagan ko. At ibibigay ko yung kanyang sahod. Yan. Yung sahod namin. Nagsahod na ako sa vlog kanina, kinuha ko. Yan, di, sa, salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Kahit paano meron po kaming, uh, eto, meron kami sahod. Meron tayong binibigay kay Parang Dennis. Yan. At salamat po sa lahat na sumusuporta, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, malaking tulong po yung na binibigay niyo po sa amin. At uh, tulad nito, mabibigyan natin si Parang Dennis ng sahod niya. At talagang tiyaga-tiyaga lang. Kahit di naman kalakihan, sinasahod namin, okay na yun. At least may meron pumapasok. Kaya nagpapasalamat po kami lahat sa inyo, sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads. Kaya, yan, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Kaya, gusto, kaya ginagawa ko, yan, uh, kahit paano dumidiskarte tayo para makasahod. Kahit na konti-konti trabaho lang yan, nakakatrabaho tayo. Kanina, nagsahod na kami kani, kay Ate Lodi. Tapos yung bayaw, nagsahod na rin kami. At least meron tayong income na pumapasok. Antayin ko lang si Parang Dennis. Salamat po sa mga sumusuporta. Pagpasensya nyo na po yung boss natin. Hindi pa talaga tayo okay. Ah.
Napakatahimik po. Dito po sa aming lugar. Yan. Paggabi, ganyan na. Wala na mga sasakyan na dumadaan. Wala na mga tag nito, oh. Oh, napakadilim na. Ang dilim na po. Ayan na si Parang Dennis, oh. Padating na kaso madilim po. <laughs> Hindi kita. Uh, Tingnan lang natin. Madilim po dito, oh. Madilim, madilim. Pare. Ayan si Parang Dennis mga kabida, oh. Parating na. <laughs> Ah, si Nigel.
Hello po.
Ayan, tinawag ko kahit gabi para meron silang pambili ng bigas. <laughs> Hindi, hindi tayo nakapag-fishing. Sama pa rin pakiramdam ko eh. Ah, hindi.
May na ka ba niyan?
Meron pa.
Ay.
At nadali ata tayo sa init, no?
Same yan.
Yung paglalagay namin ng trap. Kaso, di na namin na-videoan. Wala pong huli.
Wala rin po daw ulit.
<laughs> Maghapon namin ginawa. Pat tapos yung baka ginawa din namin. Wala pa, wala po kami nahuli. Tinagnat pa. <laughs> Ganun talaga yung vlog. Uh, paminsan-minsan wala talaga. Ay, si Nigel, oh, tumitingin-tingin doon, oh. Nigel, hindi pa umulan. Hindi pa umulan, hindi pa tumulo yung bahay. Wala pang...
<laughs> Wala pa daw tulo.
Wala pa tulo.
<laughs> Hindi na tutuloy mga kabida.
<laughs> Ba, baka may butas-butas pa yon.
<laughs>
Hindi, yung mga pinagpakuan.
Oo.
Para matesting mo, makita mo yung mga hindi natamaan. Yan, tinawag natin si Pardes para ibigay nga yung kahit pambili lang niya ng bigas.
Mm, salamat.
Kaya pag, kaya pagpasensya niya na, kasi kita naman, mahina po yung kita namin ngayon. Humihina, humihina. <laughs> Ewan ko ano nangyayari. Okay naman yung views, pero yung tawag nito, yung revenue mahina. Ikaw, makakamagkano ka na?
Almost twenty na.
Tingnan na natin. Si Parang Dennis may pumapasok na po sa kanya. Salamat po sa mga sumusuporta.
Ayun, salamat po.
At kahit paano nakakaipon-ipon ba. Tingnan mo yan sa YouTube Studio. Pakita natin. Wala akong signal eh. Wi-Fi. Naka-Wi-Fi ka naman dito. Nakakonect ka ba sa Wi-Fi dito? Hindi yata nakakonect eh.
Dali lang. Ayun.
Hindi ka na nakakonect na. Ayun, nakakonect.
Tignan natin yung sahod ni Parang Dennis.
Okay.
Oh, ayun oh.
Oo.
Oh, may twenty-four ka na pala oh, pre oh.
twenty-four na.
Meron ka ng twenty-four dollars oh. Magkano na yon?
<laughs> Yan.
Nasa one K.
Salamat po sa hindi niyo pag-iisip ng ads.
Oh, nasa one thousand mahigit na po yung sahod ni Parang Dennis oh.
Sa, ayan.
May sahod na po. <laughs> Kapag uh, kapag uh, dumami to, naipon naipon, lalaki lalaki din po ito kahit papaano.
Paglalaanan ko po sa bahay namin yan.
May pumapasok. Yan, salamat po mga sa mga sumusuporta po sa amin.
Salamat po.
<laughs> Yan po, twenty-four dollars. twenty-four point seven seven dollars po yung kita niya. Uy, meron na pong kita si Parang Dennis.
Ayun, salamat po. No skip ads po tayo.
<laughs> Oo, oh, ayos ah. May kita na.
Kung kikitain ko dito, paglalaanan ko po sa bahay namin.
Ayun.
Papag-ayos natin yung bahay natin.
Ipunin. Yung mga sira-sira pa yung mga pinto.
Ipon. Pinto tsaka bintana po.
Bintana, sira-sira pa po. <laughs> Yan. Para.
Kaya no skip ads po muna tayo.
No skip ads po.
Yun. Malaking tulong po sa akin.
Uh, support. Suporta niyo po yung mga video namin na ginagawa. At uh, gagawin po namin ang tawag nito kahit uh, gagawin po namin lahat para mapaganda po.
Kahit, kahit, ayan, kahit paminsan-minsan wala kami mahuli.
<laughs> Kahit paminsan-minsan nga wala kami mahuli.
<laughs>
Kaya pagpasensya niyo minsan, nagpapares po yung mga video namin. Magkasama naman po kami kaya uh, minsan pares talaga.
Pag po may pag-asang ay may yung ano ba tawag doon? Pag gusto niyo, gusto namin maiba, gagawin po namin.
Mm. Mm. Pag may, may pagkakataon.
Iibahin po namin yung ano, pag pagkakataon.
Mm.
Tulad po nung nagsusu, nagsusupo kami tapos nag-ipon, yun, iba, iba po yung vlog namin.
Mga iba-iba.
Subukan po namin.
Ah. Ayos na, may twenty-four dollars na, may pumapasok na. Hmm.
Doon. Ano titignan mo?
Pumapasok na. Ay, salamat po sa mga sumusuporta, sa mga sponsor po namin. Salamat din po sa tulong niyo po sa amin. Ayan, si Nigel, oh.
<laughs> Hello mga kabida mo.
Ano?
Shout out mama.
Shout out na.
<laughs> Ayan.
Nahihiya ka pa. Gusto mo ata dito, ah. <laughs> Hmm, yan. Bigay na po natin yung sahod nila para makauwi na.
Yan.
Para makapag-edit rin ako.
Yan, malaking bagay po sa amin. Lalo kay Kabida.
Hmm. Pam pambili nyo ng sahod.
<laughs> Meron pong sahod.
Yan.
<laughs> Sumasahod na po ako dito, sumasahod pa ako kay Kabida.
Pasensya na. Hmm. Pagpasensya nyo na muna kasi mahina talaga.
Tara. Oh, okay lang yan.
Hmm.
Pag lumaki, siyempre palalaki din yung sahod natin. Pero pag, uh, tawag nito, kapag uh, pares na kami sumasahod siguro, no, okay na nun.
Okay na.
<laughs> Pag uh, malaki na. Kailangan talaga, kailangan talaga mga kabida, araw-araw may meron kang video para meron kang kahit paano may papasok na tawag na to, mga revenue. Kaya salamat po sa suporta niyo at ma Parang Dennis, oh, konti-konti na lang. Bali one hundred dollars po bago ka makasahod, bago pumasok doon sa, sa iyong account. Pero pag uh, di umabot po ng one hundred dollars sa cut-off, wala, hindi po, hindi mo po siya masasahod. Kaya tulungan po natin si Parang Dennis sa mga vlog niya.
Yun.
Huwag po natin i-skip yung watch para yun, malaking tulong po sa amin yun, yung hindi nyo po i-skip ng watch. At pag-like nyo na rin po yung aming mga video. So yun, salamat Parang Dennis.
Ayan, salamat po mga kabida.
Ah, Nigel.
Nigel, salamat.
Ah, yeah.
Yo.
Oh, ayan mga kabida, kwentuhan muna kami tapos mamaya mag-edit tayo.
Pagaling ka na.
<laughs> Bukas sana okay na ako.